Sir! Bakit kailangan kayo?
Eh, nasira ko yung tiyan ko eh.
Nakikita mo to?
Hindi pwede yung mga kalokohan niyo sa akin!
Anong ginagawa niyo dyan?
Hmm.
Napakain na ba yan, ha?
Oo, okay na.
Max, dumating na ba yung mga kargamento?
Oo.
Oh, huwag masyadong inom, ha?
Oo.
Doon kayo! Dali! Dali! Sumunod ka. Uy, uy, ano ginagawa mo dyan?
Ay susunod na nga ako sa inyo, nabuelo laang.
Tena!
Jimmy, siguruhin mo na genuine ang mga epektos. Baka tayo matiktikan.
Huwag kang mag-alala kung bahala doon.
Kayo! Doon kayo!
Cepat na! Dali! Sino?
Sir! Ah! Bakit kailangan kayo?
Eh, nasira ko yung tiyan ko eh.
Tayo na. Teka, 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 teka. Ang mga bali niyo?
Ito.
Dito muna kayo, ha? Uuna na ako doon, siyempre. Eh, Pero, after two minutes, you follow me.
Two minutes.
Two minutes, okay?
Two minutes, ah.
Asan kaya si Dimakulangan?
Ba't ako tatawag ngayon magkasama tayo?
Oo. Oh, narinig ako. Anong ginagawa niyo dyan?
Ikaw, anong ginagawa mo
Anong ginagawa niyo dyan?
Aba, ay natago ako sa putukan. Uy, siyempre, paano tayo magkakagayaan kung hindi tayo wise?
Oo nga,
Oo kasi.
Siya, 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 tayo na, tayo na, tayo na.
Masakit yan! Ah! Saan nga ba napunta yun?
Secret!
Harap sa pader! Dali! Taas ang kamay! Taas!
Sige lahat!
Oh. Oh, oh. Ay, narito na naman tayo, ah.
Oo nga, no? Oo nga, no?
Aba. Lasa ko'y tayo na mamalig na.
Oh.
Tayo na. Tayo na. Tayo na!
Ngayon, mabubulok na kayo sa bilangguan. Dali na mo yan! Sige lahat!
Oo! Nakaw. Ay, tapos na pala. Hindi man lang tayo nakapicture.
Baka naman may mga buhay pa.
Ba, di balikan natin?
Tama!
Oo, oh, di ba?
Taro! Kulas!
Sandali lang, ha?
Oh, sure.
Kagagawa niyo? Asa kayo nanggaling?
Eh, tinatanong ko kami ng press kung ano nangyari.
Eh, total, kami naman ang nagbigay sa inyo ng impormasyon, di ba?
Magkano?
fifty.
fifty pages.
fifty plus fifty equals one hundred. Keep the change.
Uy, ba't ganun yung si Major Alino? Tayo na nga nagbigay ng impormasyon sa ating pagalit.
Pasensya ka na. Alam mo naman yun eh. Isip bata yun. Isa pa to. Mga bo! Mga bo! Mga bo! Mahuhulog na ho kayo.
Oo, oo, oo.
Yan.
Yan. Yan.
Sige ho. O pare, marka demonyo yan ah.
Ang Hudas! Dario! Mag-good time naman kayo!
Kanino yung mga yan, ha? Alisin niyo!
Alisin niyo to! Ano yung ingay na yun?
Kanino to, ha? Ito! O ito! Alisin niyo nga to!
Mula ngayon, walang magigib dito ng hindi nagbabayad! Limang piso kada balde! Kapag walang limang piso, simple lang! Walang tubig! Naiintindihan niyo! Kosa, wala yung balde natin! O, bilisan mo! Oh! Sino sa inyo may kailangan ng tubig? Lumapit lang dito!
Akin ang limang piso mo.
Siguraduhin nyo lang may limang piso kayo! Ha? Sige!
O ikaw, igib ka.
Oo.
Limang piso.
Wala ako, dalawang piso lang eh.
Dalawang piso lang. Kalahati lang, ha?
Oo.
O ikaw, akin ang pera. Ito. Bilisan nyo, ha? O ikaw.
Hoy! Gising! Nakikita mo to? Hindi pwede yung mga kalokohan niyo sa akin! May reklamo? Ha? Bago kayo magpaandar sa lugar na to, alamin niyo muna kung sino may hawak. Kilala niyo ba ako? Teryong Astig! Ngayon, siguro naman, sa dinami-dami ng tattoo ko sa katawan, wala pa! Ano tinitingin-tingin mo?
Wala ako.
Huh? Totoo. Kung doon sa lugar nyo, kayo matapang! Dito! Ako! Ako ang matapang! Ano ba hinihintay nyo? Umalis na kayo! Hindi pwede yung mga kalokohan nyo rito! Dito sa aming lugar! Kahit tuyong dahon, hindi pwede bumagsak hanggat di ko sinasabi bumagsak! Hindi ba?
Mukhang uulan.
Eh ano ngayon kumuulan? Natatakot ka bang mabasa? Kayo!
Oo.
Natatakot kayo mabasa? Mga asin ba kayo? Teka! Bago kayo umalis, magsuntukan muna tayo! Bakit ba kalabit ka ng kalabit? Kaya kaya ako matakot? Bakit?
Nalulusaw tayo eh!
Nalulusaw daw kami!
Ang sabi mo kanina, hindi malalaglag ang dahon hanggat di mo sinasabi.
Wala naman ako sinabi ganun ah.
Oo naman.
Tahimik nga ako eh.
Bakit yan?
Ano? Ha?
Oh, anong ginagawa mo? Ba't suot mo yan?
Pulis ako.
Pulis ka. Eh, lolo mo?
Andun, naliligo.
Naliligo. Sandali. Chong! Chong!
Ah!
Eh, Chong!
Ay! Ano ba itong batang ito? Ayaw sabihin ng gusto!
Lumabas kayo dyan kasi si Kulas at si Teryo binubugbog ng dalawang mamang may maraming tato.
O siya, sige! Una na ikaw doon! Ako'y magbabanlaw lang din eh! Una na ikaw doon!
Chong, bilisan niyo na ho. Baka mamaya kung ano pang mangyari sa kanila eh.
Oo!
Sige, ah, bilisan niyo.
Oo nga! Ay, ano ba ito? Sandali lang at ako'y susunod na diyan.
Chong, dali! Dali kayo!
Nasaan ba naman ang aking uniforme? Oh, ano naman ang suot mo yan?
Gusto ko maging pulis, Lolo.
Ay, akin na ang barel at kailangan ko iyan. May masasamang loob doon.
Ako na bahala!
Eh, hindi pwede.
Mama ko!
Chong, dali na kayo!
Abante! Abante!
Oh, ano ba naman? Oh, padaan, padaan, padaan. Ay, padaanin mo naman ako. Ako naman, mayroong kailangan naman eh. Ako naman ang kailangan doon eh.
Ayun oh!
Ay! Ay, magsitigil kayo! Pulis ako, magsitigil kayo! Papuputukan ko kayo! Magsitigil! Huwag kayong aalis! Ay, at hindi ko... Ayaw naman pumasok ay eh! Oh, oh, ay, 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 ayaw pumasok.
Chong! Chong!
Ay!
Wala na sila.
Ay! Huwag kayong umalis! Bumalik kayo! Bumalik kayo, din eh! Dahil pasok ko na eh!
When will the next shipment be? Next week, maybe.
Magkano sa labas ito?
Malaki. Lalo na kung hahaluan natin ng ibang chemicals. Bibigat ang timbang. Mas lalaki ang kita natin.
All right.
Anong ginagawa dyan?
Hmm. Hmm.
Sina Hepe yun ah.
Oo nga, no. Ba't nandiyan na yan? Eh, hindi ko pa siya tinatawagan.
Tara, tanong natin.
Hepe! Ah, ah, sir, paano niyo nalaman tong impormasyon tungkol? Eh, tatawagan ko pa lang kayo.
Anong sabi?
Nakita mong hindi kumibo eh. Anong sabi?
Oo.
Hello?
Bakit? Paano nalaman ng mga pulis ito? O sige. Walang problema.
Walang kikilos, kundi mamamatay kayo lahat! Oh! Bakit panay sila mga yan? Tingnan mo nga!
<laughs> Wala akong makapa. Baka naman hindi sila dito nagtagpo-tagpo.
Aba, ay hanapin natin at sayang ang guhit.
<laughs>
Walang kikilos!
Oh.
Mga pulis kami!
Huwag kayong magpapaputok! Pulis din kami!
Ako din?
Pulis? Anong ginagawa niyo rito? Hindi ba nasa likod kita kanina?
Ay, ay nauna na kami.
Anong ginawa niyo? Pinawalan niyo mga suspek, ano?
Ay, hindi ho. Ay, pagdating namin din eh, wala nang tao eh, hindi ba?
Meron, kaya lang silya na lang.
Iyaw.
Sir, kanina lang po kita-kita namin ni Kulas na nandito pa ho yung mga suspek eh.
Oh.
Ang nakakapagtaka lang ho, paano ho sila nakaalis na hindi natin namamalayan?
Kalimutan na yan. Sa susunod, ang gusto ko, kunin muna at verifikahin ang impormasyon, ha? Ang gusto ko, totoo. At ikaw naman!
Ay, pasensya na kayo, sir. Ay, sa kagustuhan kong magkaguhit, ay pumapil na ako. Ay, papano naman eh, malapit na ako magretiro.
Alam ko. Pero yung pagtaas sa ranggo, hindi yan nakukuha sa sugod, sugod, sugod! Lalo hindi sa tapang!
Ay, sir, sinabi ko na naman sa inyo eh.
Tama na yan! Paano nangyari?
Na namin buong kabahayan pero wala kami nakita ni isang mang tao.
Ni ano man o sino man?
Wala, sir eh.
Teryo, paano kaya nakatakas yung grupong yun? At paano nila nalaman na magkakaroon ng raid?
Ikaw naman, nagtatanong ka pa. Siyempre, may contact sila sa loob. Ang itanong mo sa sarili mo, bakit nakarating kagad dito si Major Alino? Eh, hindi ko pa naman siya tinatawagan.
Palagay ko, iisa ang tinatakbo ng isipan natin.
You bet!